Actually, sa, dito sa ating bansa is yearly dahil sa batas po natin. Sa ibang bansa, after three shots pwede na kasi po sa kanila is rabies free po sila. Sa atin po kasi dito po sa bansa is nandyan lang po or endemic lang po yung ah, rabies sa atin. Kaya po ah, dapat after po nung unang tusok ng after three months of age, ah, yearly po silang papatusukan po ulit. Po kasi natin ngayon is yung mga aso at pusa na sila po yung pinaka-main na ah, may dala po ng rabies. Kasi po ah, ah, kapag nakagat nga po ng ah, rabid na na aso yung ah, alaga po natin at hindi po bakunado, pwede niya pong ma-acquire po yung ah, rabies. Actually, yun po yung ah, kailangan nating ipaliwanag sa mga tao kasi po ang akala po nila kasi ang rabies po ay inborn sa mga hayop, which is hindi. Ah, na-acquire lang po nila yon kung nakagat po sila nung nagkasakit po. Kasi po pag lalabas na po kasi yung simptomas ng rabies sa aso is mamatay na po siya within ten days. So, ganun din po sa tao, pag lumabas na po ang simptomas, ah, mamamatay na rin po siya. Kaya po, ah, yun po yung kailangan po nating tutukan. Ayun din po yung lagi kong pinapaliwanag. Kasi po, ano po siya, kaya po paniniwala nila na malakas po yung rabies po sa ating mga ano, puppies and kittens kasi lagi pong kumakagat, kahit na anong bagay dyan, tsinelas, tsaka mga, ah, mga paa ng mga lamesa, kinakagat-kagat. Ay, yun po ang paniniwala nila na ah, parang signs ng rabies at concentrated nga daw po kasi kakapanganak lang daw po yung r- aso at pusa, kaya po concentrated po yung rabies, which is ah, mali po. Actually po wala po talaga pong rabies ang mga aso at pusa. Para pong mga baby rin po na tao po yun. Ah, makati po yung kanilang gilagid kasi nagpapatubo sila ng ngipin. Kaya kumakagat po sila ng kung ano-ano po na pwede nilang kagatin. Local government unit. Ah, pwede po tayo makipag-ugnayan po sa ating mga ah, city and municipal veterinary offices or sa agriculture offices po. Pwede rin po sa ano po sa provincial veterinary offices. Ah, libre po 'yon na bakuna po. At kung sakali man na hindi po ma-avail 'yon kasi meron po silang ah, baranggayan na vaccination. So makipag-ugnayan lang po kayo para po maano nyo po yung schedule ng barangay nyo po. Tapos po kapag hindi po 'yon na-avail, meron din po naman sila ay pwe- meron pwede po kayo magpabakuna sa mga ah, private veterinary clinics. Yun nga lang po, ah, may bayad nga lang po sa kanila po. Yung pagiging aggressive po ng alaga natin. Yung isipin natin yung alaga po natin na mabait, bigla na lang nag-aggressive ng walang dahilan. Yun po yung tatandaan po natin. Kasi meron pong mga ah, klase po ng pagiging aggressive at mga biting incidents. Unang-una po is yung, ah, syempre meron pong ibang tao na pumunta sa inyong bahay. Kaya nga po natin sila tinawag na bantay. Kasi babantayan nila yung mga property po natin. At kakagat po talaga sila ng hindi ano po. Tapos po pag may anak po sila, syempre po ah, maternity instinct, uh, poprotektahan po nila yung mga anak po nila. Tapos po pag natapakan, kakagat po yan kasi masasaktan po. Pero kung yung aso nyo po ay kumakagat ng walang dahilan at naging aggressive ng walang dahilan at kung ano-ano po ang kinakagat, kasi po pag ang rabid po na aso po is naglakad na po yan, lahat po ng madadaanan niya kakagatin niya po, hindi lang po tao, hayop, lahat ng bagay po, yun po.
Tapos po yung ah, common, pinaka-common na ah, kilala po natin na rabies na simptomas po, yung sa tinatawag po na asong ulol is naglalaway-laway. Opo, totoo po yun. Kasi po, ang ah, rabid po na aso is ah, ano na po, ah, paralyzed na po ang kanilang lalamunan. So, kanilang laway po, hindi po nila malunok. Isa rin po yun sa dahilan kaya takot po sila sa tubig. Gusto nilang uminom pero pakiramdam nila malulunod po sila. Yun po yung mga pinaka-importante.